Takasin niyo ako! Kung hindi, sasaktan ko tong batang to.
Doc Carlos, huwag mo nang tuloy ang gagawin mo. Sumuko ka na!
Sasaktan ko to! Patakasin niyo ako!
Mami! Mami! Mami!
Papatayin ko to!
No! Carlos!
Patakasin niyo ako!
Huwag! Huwag mo nang ituloy yan.
Sasaktan ko tong batang to!
Sumuko ka na lang!
Oh my God! God! Nabaril si Doc!
Ano ba nangyayari dito?
Doc Carlos! Doc Carlos! Doc Carlos! Sandali! Sandali! Sandali!
Si Zoey ba yan?
Oo nga, ano ginagawa niya
Doc Zoey, umalis ka rito!
Bakit siya lumalapit kay Doc Carlos?
Tsaka ba't niya pinoprotektahan si Doc Carlos?
Oh my God! Kasabwat siya ni Doc Carlos?
Doc Zoey, lumayo ka sa kanya! Kriminal po ang taong yan!
Huwag niyo sasaktan! Please! Please, huwag niyo sasaktan yung tatay ko! Tatay ko po siya! Tatay ko po siya, please! Parang awa niyo na!
Ano po sabi ninyo?
Anak niya po ako! Tatay ko po siya! Please, huwag niyo po siya sasaktan! Ibarra, please! Please, huwag niyo sasaktan yung tatay ko! Teka, teka, teka. Tama ba yung narinig ko? Tatay daw niya si Doc Carlos?
Baka ginawa ni Zoey yan para hindi na magkagulo, para hindi na barilin si Doc Carlos.
Baka naman... Eh, pero bakit kailangan pa niya sabihin yun?
Yun nga eh, ang gulo na eh.
Parang awa niyo na! Ibaba po yung baril ninyo! Please, please, huwag niyo po siya babarilin. Please. Parang awa niyo na.
Sige na, kunin niyo na yan.
Dad, please, sumuko ka na lang.
Hindi ko susuko, ayoko makulong.
Sumuko ka na lang, please, please.
Ayoko sumuko.
Dad, please. Mas gugustuhin ko makulong ka kaysa mawala ka. Please, sumama ka na lang, please. Please, dalhin niyo po siya sa ospital. Please, dalhin po natin siya sa ospital.
Tatay mo si Doc Carlos? Sir, ano nangyayari?
Boss, ano nangyari?
Nasa loob po si Doc Carlos Benitez. Nang hostage ang bata.
Ano? Ay, siya si Analyn!
Tara!
Gilbert, sumagot ka!
Sana na lang kasama mo si Zoey kaya hindi ka nakakasagot ng telepono.
Naku. Madam! Naku, may kailangan kang makita.
Olga, mamaya na, natataranta ako. Hinahanap ko si Zoey.
Eh, madam, eto na nga. Nahanap na nga ng mga marites. Pinag-uusapan na nga ho eh. Live na live yan kanina, oh. Oh, live na live. Nandun si Ma'am Zoey.
Tatay ko, please, huwag niyo sasaktan! Please, ibaba niyo yung baril niyo, please! Parang awa niyo na, ibaba niyo! Ibaba!
Ano sabi ninyo?
Napakatonta talaga nitong anak ko! Eh, broadcast ba naman sa buong mundo ang pinakatago-tago niya sikreto?
Yun na nga po, ma'am. Eh, paano na yan? Alam na ng lahat ang katotohanan. Eh, paano ka nahaharap ngayon kay Doc RJ?
Wala akong choice. Eh, lumabas na eh. Pero hindi nila ako kayang galawin dahil ang pagkakakilala nila sa akin, Morgana, at hindi si Moira.
Oh.
Kaya kailangan may gawin ako para hanggang kay Zoey lang ang nalalaman nila. Because as long as I'm safe, mapoprotektahan ko si Zoey dito.
Analyn, magpapaliwanag ako. Magpapaliwanag ako, please.
Ano ipapaliwanag mo? Malinaw yung narinig ko, Zoey. Tatay mo si Doc Carlos.
Hindi. Hindi totoo yun. Sinabi ko lang yun para maawa sa kanya yung mga pulis, pero hindi totoo yun, Analyn.
Para maawa? Para saan? Bakit kailangan sila maawa sa kanya? Alam mo naman, ang dami niyang ginawa sa amin, di ba? Sa amin na tinuturing mong pamilya mo. Zoey, ginawa mo lang yun kasi mahal mo siya. Kasi tatay mo siya.
Analyn, please. Please.
So tama nga si Justine. Tama si Justine na matagal mo nang alam. Matagal mo nang alam na iba yung tatay mo. Na hindi tayo magkapatid. Alam mo, gusto kitang sampalin. Pero kahit gawin ko yun, di naman mababago yung mga ginawa mo eh.
Analyn, please, please, maniwala ka sa akin.
Bitawan mo ako!
Ayoko kayong lokohin. Please, please, hindi na intensyon ko.
Anong ayaw mo kaming lokohin? Ano gaano mo nakatagal alam, Zoey?
Please, Analyn. Matagal ko nang alam, oo, pero hindi ko naman, hindi intensyon ko lokohin kayo.
Anong tawag sa ginagawa mo? Anong hindi mo intention? Bitawan mo ako, huwag mo ko hawakan!
Please, parang awa mo na.
Alam mo kung dati tinuturing kitang kapatid ko at naaawa ko sa'yo? Ngayon, hindi na!
Wala na, wala na akong pagmamahal sa'yo at dapat malaman na ni tatay to!
Huwag mo sabihin yan, Analyn, please! Parang awa mo na!
Bitawan mo nga ako!
Please, huwag mo sasabihin kay Daddy! Please, huwag mo sasabihin kay Daddy.
At bakit hindi? Ano ba paikutin mo pa rin si tatay? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo?
Please, hindi, hindi, please, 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 just give me time. Ako na mismo magsasabi sa kanya. Ako na mismo magsasabi sa kanya na matagal ko nang alam at si Doc Carlos ang totoo kong tatay. Please, huwag mo muna sasabihin sa kanya. Ako na magsasabi sa kanya.
Anong sabi mo, Zoey?
Dad?